I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting.
Good morning mga idol, mga best friend, mga ka-sniper, mga ka-hunter. Nandito kami sa ilalim ng puno ng mabolo. Kami ay pupunta doon sa isa naming halamanan sa bundok. Pero nag-station muna kami dito at kami nanguha ng mabolo. May giding merienda. Angain. Kasama ko ang aking best friend, aking partner. Kasama ko sa Bantay Bayan, si Chok Amado. Kami tumira muna na rin. Maigi rin. Mmm, yummy.
Oh, come on.
Ito yung puno ng mabolo, oh. Daming bunga. Tinitira naman ito ng paniki sa gabi. Mamaya pag hindi maulan, balikan namin na rin, titirahin namin mga paniki.
Duh.
Mga alas alas siyete, lahat na yan.
Nagdadapuan ng paniki. Hindi tinitira ng uwak, tinitira din siguro ng uwak yan, ano? Sige mga idol, update na lang mamaya pag akyat namin doon.
Minutes later.
Yun mga ka-sniper, nandito na tayo sa sadya namin, sa isa naming kaingin din sa bundok. Ang tanim dito ni Chong Amads ay luya. Ito matataas na. May bunga na ito sa ilalim, kaya lang ay mura ang kilo, kaya hindi pa inaani. Tapos yung sa tabi niya ay balinghuyan. Ito matataas na rin ang puno. Kami lang dinalaw at nung nakaraang taghangin ay nag-alala kami baka maitumba ng hangin, mabuti naman at hindi. May mga niyog pa ding ilan dito. Dito sa lugar na ito naman ay may santol. Ito ang panabuhan ng mga ibon. Ay, may lucban doon na oh. Mapait, <laughs> mapait ang lasa.
Ah!
Taas ang puno yun. Tanaw pala dito yung radar oh. Yun ang kitang kita sa Lucena, doon sa may amin sa Bara. Wala sa dagat ka. Ginagawa naming pananda pag nalaot. Since ngayon ay gunban, hindi makapamaril, wala muna tayong hunting activities. At dito sa amin sa Pilipinas ay magdadao sa October ng Barangay L S K election. Kaya simula na yung gunban nung twenty-eight. Kaya pasyal-pasyal lang muna tayo dito sa aming mga kaingin. Kanina gumawa kami doon sa aming kalabasan sa baba. Naglagay na kami ng mga punla bukod pa dun sa tubo na naitinanim namin. Tuwing umaga lang naman kami gumagawa doon. Ito naman, mula nung itinanim ito, ni Chong Amads ay hindi na ako nakasaka. Busy sa baba, eh, malalaki na pala yung balinghoy. Mga ilang panahon ito, anihin na ito.
Kaya advice ko lang sa mga ka-hunter natin, ingat-ingat lang sa paggamit ng laruang dihangin at baka tayo makita ng mga otoridad ay bawal na bawal din po. Ang laruang dihangin kasama yun sa gunban pag na ring election period. Kaya ingat-ingat lang po, huwag ilalabas. Isa ako na lamang pagpupunta sa bundok. Since wala naman akong sariling laruang dihangin, nangihiram laang ay di saka na uli pagtapos ng election gunban. Bumaba tayo dito. Ano, dragon fruit ah. Tuluya pa rin yun ano. Karami ka rin ng ani ditong niyog ano.
Ari ano, dalawang taon lang yan.
Hmm.
Ano, babayaran namin.
Yung mga niyog na yan, pag binenta niya ano. Limang taon, hindi malaki na yan. May malaking bato pa, tabi puno no, doon sa gitna ng kanyang sitawan. Ito naman ay doon sa isa kong kasamang bantay bayan na miyembro din ng Tapat Kalikasan, si Ato Rivera. Yung kanyang sitawan.
Tama nga ito.
Oh. Maganda pala din sa ating kaingin na ito at malapit ang tubig oh. Merong irrigation. Ito mga sniper, may
Ari ang napunta na harap ng bahay mo.
may source of water dito oh. Galing din itong bundok. Ito yung nandun sa may kanal sa may amin. Dito nang gagaling.
Ay, talagang ari inumin pa.
Kaya walang problema sa pagdidilig kung talagang aabutin ng tag-araw.
Inumin pa rin.
Hindi man dito halos na apektado ng El Nino. Yan oh, hawan hawan. Napakaraming pwedeng itanim dito sa bundok mga ka-sniper. Basta masipag ka lang maghawan, puso ng saging.
Yung puso ng saging, ayun.
Ay, may panggisa yan. Paborito din yan ni Missus Ginisang puso, nilalagay lang sa sotanghon. Yun. Saging lang may puso. Titirahin lang natin itong puso ito, maiging pang-ulam bukas. Yan naman na yung saging damo. Ah, lansones mo, Chong.
Ando, sa dulo nito. Ari naka-eskwela pa hanggang doon, dulo.
Timber! Ah, dampa.
Kurahan.
Ayun. Yan ay dampa mo.
Kurahan yan.
Ah, kupurahan.
Sinabot ko na rito kurahan yung
Pero dito sa kaingin mo, wala kang dampa.
wala. Yun lang, doon lang.
Doon ka natambay. Wala, maganda rin dito maghunting. Maraming kulasisi dito.
Dini, hanapin
Sarap sanang tirahin yung pag may dioxygen. Kaso wala tayong sariling laruang dihangin. Baka pag tumama tayo sa kalabasa, <laughs> nadali ng puso.
Pag nalagay ito ng sotanghon ay pang-ulam na. O, tinira mo na yan. Maghapon namin ulam mag-asawa yan. Lalaki ng puno dito. Dito dapuan ng ughaw. Mga best friend, mga ka-sniper. Bikini men, meron kayo dyan mga pinaglumaan, pinag-ayawang kahit di bomba. Pwede namang ipaship. Aampunin ko na lamang para magkaroon tayo ng sariling gamit. Hindi pa makabili. Para sakahan natin itong lugar na ito.
Ayun, napaano ko yung berdeng dahon na yun.
Ayun.
Yung paano dito pa lamang na umaga-umaga.
Nakatambay dito at nag-iihaw-ihaw ay ayos na ayos. Pero hindi hindi binababa ng mga bato-bato yung lawak na yun, ano.
Yung tanim
Kaya mga ka-sniper, yung bundok Banahaw, yung pinakantuktok. Hindi lang masyadong kita at maulap. Yung kalahati lang. Pero ito yung nasa ano na rin kami, nasa gilid na ng Banahaw. At yung sa may kalabasan namin, doon ang paanan. Okay mga ka-sniper, kami bababa na. Doon tayo dadaan.
pa dito tayo dito tayo dito malambot. Sabi malambot.
Ayan, kami bababa na. Ayan si Chong. Nakakit na ng lucban. Yun, lucky oh. Mm. Kaya once again mga ka-sniper, maraming salamat po sa pagdalaw sa aking channel. Sana ay lagi kayong bumisita sa ating mga kaibigang O F Ws. Samot dalangin ang inyong laging kaligtasan, kalusugan saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Kayo ay kasama namin lagi sa aming panalangin. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel and hit the bell icon para updated kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat and God bless.